Ano po mga guys, amiga, amigo. Ngayon po, nang tambutso. Tuyo po, number 3, tuyo. Number 2, tuyo. Number 1, nagbabasa ng langis. Ayan, oh. Kanyo? Nagbabasa po ng langis yung kanyang number 1 na exhaust. Posible po yan, valve seal.
Baho.
Hindi naman siya blow by eh. Kasi kung blow by ho yan, piston ring. Uuna muna kami sa valve seal, no? Pagka ito naman ay hindi pa rin mawala, malamang piston ring na ho yan. Yun lang naman pinanggalingan yan eh. Kasi exhaust lang po ito. Kumbaga, ang exhaust palabas na yan sa lahat, lahat. Kasi umaapoy yan dun sa loob. Tsaka yung diesel, compress. Ngayon, may dalang langis.
Pre, tapan mo dito.
Pagbasa ang valve seal, dito talaga sila nadadaan.
Bila, sa ulo.
Yan lang po. Yan ang gagawin natin na project, no?
Akyat ka dyan.
The border.
Laglag mo muna dyan.
Yan, babaklasin na po natin, no? Buti pinagapan mo na agad yan. Kasi pag yan napuno ng takulin, pag nagbara yan, isa yan dahilan yan, mag-overheat ang makina mo. Kasi barado na. So, wala pambatak. Ayan, John, wala ka man dito. Magsimula na kami. Valve seal pang problema. Yung narinig mo sabi mong preno, okay naman daw ang preno. Sabi niya. So ngayon, yung tagas naman niya ginawa ko para nung gabi, wala nakatagas-tagas naman yan. O, tingnan niyo, tuyong-tuyo. Kaya lang eh, nag-aalala lang si driver kasi may tagas yung kanyang exhaust manifold number 1. Okay, kunin mo na toolbox toy. At ibababa natin yung valve cover. Dudukutin lang po namin, no? Ayan, makaya naman dukutin yan. Dami ko na rin nagawang ganito. Yan po, no, mag-start tayo magtanggal, no, itong cover. Medyo madami-dami yung tornilyo na yan. Bilangin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Pagkatapos, ito naman, babaw, tanggalin din to para makuha natin valve cover. Yun lang po, no, ang unang step gagawin. Okay, simulan natin. Sukat po ng tornilyo nito ay dosing sakit lang po, no? Yung isa, 14. Akin na dosing sakit, oy. Ano yung ano, tabo? Ayan ang tornilyo. Hindi naman blue by ito eh. Ano naman to, valve sila. Sabi blue, ano daw? Usok kasi nga, nagbabasa ng langis. Hindi mo napasat, number 1. Hindi makuha itong valve seal. Pwede, piston ring, mahina na.
Okay. Ngayon po, natanggal ng valve cover. Pagtanggal tayo ng rocker arm po, ito tatanggalin itong buong cap. Ting 1, 4, 1. Tatanggalin niyo talaga yan po yan kasi solid na bakal po yan. Pati kabila solid. Tapos tanggalin na yung gitna para makuha na itong rocker arm. Maiwan mo man lang tong tatlong cap sa camshaft lang po yan. Kaya lang, bago natin gagawin yan, tatama muna natin sa timing. Yan. Po, luwag na siya. Kana yung impact. Yan. Yan po yung sinabi ko sa inyo. Yan. Tanggal na. Angat lang po yan, ano? Kuha ng filter arm. So, naiwan ang camshaft. Ano, yung stopper sa kanyang engine valve, ah. Yan. Pinakakap po ito. Patong sa kanyang engine valve. Ngayon, tatama natin ito sa timing. Iuno natin top kasi po, tatanggalin itong barbula. Ito pong barbula nito, itong una, intake, sumunod exhaust. Ito lang po kasi dito yung natagas eh. Malamang exhaust lang ho, may tama nito kasi exhaust yung natapon yung langis eh. Ngayon, tatiming natin sa uno, kailangan yung intake, nakaposisyon yung intake, no? Kunting baba itong barbula kaso wala na rocker arm. Kabisado ko naman yan, kaya ako na itatiming lang po natin para makataas yung piston kasi tatanggalin itong barbula. Pagka nasa ilalim ang piston, no, pagtanggal natin ng valve spring, laglag yung barbula natin doon sa ilalim, maglalaki trabaho, tanggalin cylinder head. Ito lang kasi, dukot lang po. So, ngay. Tingnan mo. Yan.
Yan.
Yan na.
Ah.
Angat tong kamlog nito, uno na yan, si sentro. Yung piston kasi nasa taas, tatanggalin kasi natin itong barbula. Kasi kung lubog ang piston, pagtanggal mo ang barbula, lusot sa ilalim yan, hindi mo na makuha. Tatanggalin mo cylinder head. Di ba? Tignan mo ha, iibabaw yan. Yan, timing yan, tatanggalin na to. Tatanggalin na to itong valve spring para makuha ang valve seal. Yan yung sinasabi ko sa'yo, kamlog nakaangat. Tingnan mo dito. Tingnan mo yung barbula, hindi na nakababa yan. Diba? Yan ang level sa kanya, sentro ng kanyang timing. Nakatiming ang piston niya, nakatiming dito ang camshaft. Kailangan na sa ibabaw. Kasi pag nasa ilalim yan, laglag tong barbula mo. Hindi mo na makukuha yan. Kaya ito ang palatandaan mo, pagka nag-adjust ka ng uno, yung intake bababa. Ito yun yung camlog, ibababa na yan. Wala na kasi yung rocker arm, kinuha na natin. Okay? Yan, hintayin na lang natin kasi bumili pa ng valve seal. Dukot-dukot lang to. Pag dito makuha sa valve seal, valve guide. Di pa rin naman ma-check natin itong valve guide niya yun. Okay pa naman. O, ngayon, kapag hindi talaga makuha, piston ring. Dalawa lang yan.
Wala namang kalog, ibuo pa. Yan, antayin lang po namin valve seal, no? Kasi yung kanyang number 1, ito po, yan. Number 1 niya, tumatagas ng langis. Dalawa lang kasi ito eh, valve seal o kaya piston ring. Ngayon, kung sa piston ring pinag-usapan, hindi naman siya mausok. Wala namang lumabas na usok sa breather. Wala ring talsik sa dipstick. Ibig sabihin, no, unahin ko muna ang valve seal. Step by step lang muna. Total, wala namang mawawala doon. Kakabit natin ng bagong valve seal. Ngayon, linisin namin to para makita namin kung natulo pa uli mga ilang araw. Okay? Mamaya po, babalikan kayo pagka nandito ng valve seal, kakabit namin. Nabaklas na po namin yung spring yan, tsaka yung may lock yan, dalawa. Dito. Yan, yan. Ito po yung lock niya. Oh. Lock ng kanyang engine valve. Yun. Dalawa po yan. Yung valve seal, no? Ito, bago na po yan. Ngayon po, pagka kinabit natin yung valve seal, pinasok nyo yan. Ikutin nyo lang kung makina para bumaba ang barbula kasi po, ang itutusok natin kasi yung valve seal dyan, pagpapasok, yung kanyang ano, sakit. No? Ito po yun, no? Yan, kailangan sukat na sukat dyan. Kaya lang po, bangga. Ngayon, iikutin lang to siya. Tulad yan, no, nababa. Yan, no, nababa barbula, di ba? O, ikutin lang itong makina. Pagbaba ng barbula, ididiin nyo ng kunting pukpok, yung valve seal bago na yan, naipasok. Ganyan lang po pagkakabit. Okay? Ngayon, babalik natin, no? Ikutin sa kanan para tumaas ang barbula. Yan. Ikot-ikot lang po kasi masikip to talagang yan. Sa inyo, no, nataas. Hanapin nyo ng sentro para pag pinasok natin ng valve spring, hindi nababa yung barbula kasi pagka mamaya ang piston na sa ilalim, bagsak ang barbula. Lalaki po ang trabaho natin. Ngayon, kakabit na natin ito si valve spring. Yan. Ito po yung dalawang lock. Ngayon po, pagka pinasok, pwede kahit anong diskarte ng mga kapwa mekaniko, kaya naman po yan. Ngayon po, sa pamaraan ko naman, ito ang ginagawa ko. May basahan para po dito sa valve lock. Itulak lang po natin yan, ganyan. Didiin lang natin maigi, papasok po yan, ano? Mula dito, papasok po yan, ha. Yan. Posisyon lang tayo kasi kulang tayo sa buwelo. Dukot lang po ito. Sa valve seal, hindi ko muna tinanggal cylinder head at masisira yung cylinder head gasket, madugo, under observation lang po ito, no? Kasi nagbabasa yung kanyang number 1, exhaust. Ayos. Natin kung nakalock na ba yan. Ayos, approve. Kakabit na natin yung rocker arm. Tapos adjust barbula. Clearance ng barbula po, pwedeng 18, pwedeng 16. 4HG1 ang makina, no? Okay.
Hello po, tapos na po ang working namin, no? Nakabit na ang ating mga rocker arm, valve seal, adjust na rin po ang barbula. Nandun lang ngayon po, ganito lang kulay, gawa po by Tulda, sobrang init po ng panahon. So tatawagan lang po namin driver, no, para matesting na natin muli. Kasi po itong kanyang exhaust yan, ito sa gilid, basang-basa itong langis na hugasan lang po namin yan. Pero yung kanyang dumi, paghugas namin, nilagyan namin ng karton para di masira yung kanyang alternator. Yan po. Okay. Tawagan namin driver. Dito na po yung ating puging driver, no, si Steven Seagal. Yan po. Testingin na po ang truck. Yan, nakakabit na. Sige, pandarin mo, Parikoy. Nandito po kami sa kalsada pero galanti po ito. Hindi ito katulad sa mga ibang mga. Yun, mandar na po. Ito po ay under observation dahil po valve seal ang pinalitan namin. Yung sinabi po niyang mausok ko na nalabas sa breather, wala naman po yun. Yan o. Wala akong nalabas dyan. Usok, no? Ngayon, dito tayo sa stick naman, wala din. Oh. Paano mo masasabi ang blue by yan? Yan. Wala akong blue by dyan. Kaya, valve seal muna tayo. Ayan o. Ayos naman o yan, ano? So, under observation lang muna yung ano mo, valve seal, ha? Ano? Pagka talagang nagbabasa pa rin, alam mo na mangyayari, piston ring. Medyo mahina na. Number 1 lang naman. Tsagain mo lang yan. Kasi sa tingin ko yan, makakuha na sa valve seal yan. Okay. Yan po, finish work na po. Ayan, ayan po, driver, oh. Astig oh yan, pugi-pugi, oh. Hanggang dito na lang po ang aking video. Thank you and subscribe.